Muling nagkaisa ang three thousand three hundred na mga Yamaha Users Riders o Y-Club para ma-break ang sariling records nito noong Hulyo trese sa Ayala Malls, Manila Bay. Matagumpay na nahigitan ng Yamaha Motors Philippines ang dalawang titulo ng Guinness World of Record. Simula sa pinakamalaking motorcycle parade formation, kasama ang one thousand five hundred na Yamaha Riders member mula sa iba't ibang probinsya at mga syudad bilang pagdiriwang na mahigitan ang twenty fourteen records na may one thousand two hundred eight riders na kasali sa parada. Sa ikalawang pagtatangka na ma-break ang dating records noong twenty fourteen sa Most Engines Started Simultaneously na three thousand one hundred eighty-four ay nakuha nito ang new records na three thousand three hundred eleven motorcycles Yamaha participants. At sa horn sounded simultaneously o sabay-sabay na walang tigil na busina in fifteen seconds, ang dating records na three thousand one hundred seventy-seven noong twenty fourteen ay nalagpasan at nag-set ng bagong Guinness World Records na three thousand two hundred ninety-seven participants riders. Ayon sa Yamaha, ang layunin sa Guinness World Records upang maipakita kung gaano kalakas ang samahan ng Yamaha Y-Club o mga Filipino riders sa buong mundo at kung papaano ang Revs Your Heart at nagpapatunay kung paano patuloy na nililikha ang Kando moment ng bawat Pilipino. Ang Kando ay isang Japanese word na ibig sabihin para sa sabay-sabay na damhin ang matinding kasiyahan at matinding pananabik na nararanasan natin kapag nakatagpo ng isang bagay na may pambihirang halaga. Ang Yamaha Club ay itinatag na may saliga na magkakaroon ng direktang komunikasyon sa mga mahalagang customer ng kumpanya. Ibinibigay ng club ang kanilang mga customers ang mga bagong produktong kaganapan, pati na rin ang mga freebies at diskwento para ma-enjoy ang kanilang mga customers ang two-wheeled lifestyle. Ito na ngayon ang pinakamalaking motorcycle club sa buong bansa na ipinagmamalaki ang tinatayang nasa one hundred thousand na miyembro sa buong bansa. Maaari na ngayong idagdag ng Pilipinas sa listahan nito ang Guinness World Records, ang pinakamaraming bilang ng motorsiklo na sinimulan ang sabay-sabay na pinaandar ang kanilang mga motorsiklo at ang may pinakamaraming bilang ng mga busina ng motorsiklo ng sabay-sabay ang tunog at ang pinakamalaking parada ng Yamaha Motorcycles. Congratulations, Yamaha Club Riders at sa lahat mga participants. Kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.